Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Uhayyikum bi tahiyyatil Islam. Tahiyyat ahlil jannah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Uh, dahil po nakabakasyon ng ating mahal na guro na si Ustaz Jamil, pansamantala tayo po ay uh, hahawak.
Hahalili.
Ha?
Hahawak.
Ah, ah, tama. Hali, hahalili kay sa ating mahal na guro. Kasi last time si Sheikh Mukhlis dapat ang uupo rin dito. Kaso marami po siyang subject na hinahandle, hindi nakayanan ng kanyang leeg. No? So, uh, according po sa ating bubuwit, ay,
Hello, assalamualaikum.
ay Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh.
Ando, the, in ano, pangalan ko, after twelve in program mo.
Mm, no problem. Inshallah.
In, okay, alhamdulillah, marayaw. Inshallah, ini ko yung mga ten, ten plus yan para pagdatung-latong, oh, uh, ano, Salatul Jummah, inshallah.
Oh. Ah, perfect na. Perfect na, Sheikh. Alhamdulillah.
Okay, Sheikh.
Okay.
Asu, asuhun ko lang, usi uno yung audience ta doon, mga men or young kids?
Uh, men and uh, oh, hindi sa mga young kids.
Ah, pero majority mga mata, mga usog na.
Yes, correct, correct.
Okay, uh, uno yung background nila?
Ha?
Mga workers atawa
Yes, workers, workers.
workers, okay, okay. Oh, sige.
Okay, Sheikh.
Hadir, hadir. Iji, iji, ya Habib.
Mashkur.
Inshallah.
Barakallahu fiik. Okay. Panauhin natin mamaya, inshallah.
Sino yun?
Cigarette.
Si Doctor.
Okay. So, ayon sa ating schedule, no? Uh, tayo po ay nasa tenth na. Diba? tenth week na tayo ngayon.
Opo.
Nagbabasa ba kayo ng inyong babasahin?
Opo.
Ano pong nakalagay doon sa tenth week, Bro Abdurrahman?
Ano ang lagi
<laughs> Hmm?
Nag-absent kami. Pareho kami nag-absent.
Absent kami, absent.
Hindi, last week nandito eh. Nagturo sa kanila si Sheikh Mukhlis.
About dawa.
Yes, yes, because this subject is da'wa.
Hmm. Yeah, dawa ito.
<laughs> Uh, so ano, sa da'wa, in particular, ang nakuha ninyo last week?
Ah,
Yung naalala mo lang. Recorded yan, bro Abdurrahman.
Oo, oh, recorded yun eh.
<laughs> Recorded yan, Abdurrahman. Dapat sumagot ka. <laughs>
May edit naman.
Ah.
So, ang aking pong natutunan noon ay kung ano ang ka, ano, ano ang kahalagahan ng dawa.
Last week, ha? Ah?
Ganon, ganon.
Nung una, kahalagahan ulit, kahalagahan. <laughs>
Pang, pang ninth na?
Oo.
Kalaga, kahalagahan pa rin. <laughs> Yung manginay marayo. Last week, bro. Sayang naman nire-record. Ibig sabihin yan, para kanina yung <laughs> record. Ha? Mashallah. Pero in fairness, barakallahu fikum. Uh, may Allah reward you sa pagtitiis dito sa mainit na classroom natin, ano? Kahit papaano, uh, challenge sa mga estudyante na manatili, na mag-aral sa ganitong sitwasyon, ano? No? Uh, barakallahu fikum. So, again, tanong natin sa hindi absent last week. Ano ang na- nakuha ninyo, Abdurrahman, kaha last week tungkol sa da'wa? Yung kahalagahan, alam ko sa mga unang mga pagkaka <laughs> unang pagkakataon, mashallah.
Siya pa rin yun.
Siyempre, uh, hmm?
Saglit, titingnan ko lang muna sa YouTube ko.
Sige, sige. Tignan. Tignan. So, uh, again, yung pag-aaral po natin dapat maging seryoso tayo, no? Uh, hindi ibig sabihin na uh, hindi tayo nagbabayad dito. Minsan pagka walang pagbabayad sa pag-aaral, binabaliwala natin, no? Or wala siyang ugnayan sa trabaho natin. Tama? Bro? Bro Faisal?
Yes.
Sabi niya, bakit ako mag-aral na mabuti? Wala namang ugnayan sa trabaho ko to. Pero kapag ka mga seminar, <laughs> seminar ng trabaho, ah, perfect yan ni Abdurrahman.
Trabaho.
Anong naalala mo, Abdurrahman? Last week?
Sa akin nga nakapokus yung ano nun eh, pero hindi ko matandaan. Bakit kaya?
Mashallah.
Ikaw na lang ang topic ngayon <laughs> kasi nakapokus.
Sa akin nga nakapokus ang ano, ako nga ang tinatanong, ako nga sumasagot.
Oh.
Anong sinagot mo doon?
Oh, dapat da, maalala mo yun.
Alamin mo yung sagot mo para
Nag,
Hindi, at least, at least kahit, kahit, in, kahit uh, sabihin natin hindi niya maalala.
makuha natin.
basta nagbigay pa nga ako ng ano nun.
Yung, yung ni-record niya, siyempre i-edit niya.
Oh, inedit ko nga yun eh.
Pakinggan. Oh, dapat pinapakinggan.
Di ano yung tinanong sa'yo?
Yung ano, yung parang ganun nga, yung parang kahalagahan ng pagdadawa. Ganun nga siya, tapos sa sarili. Tapos sinagot ko yun na ano na Ah, obligasyon natin na iparating yung mensahe ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa sangkatauhan. Kasi tayo na ta, ka, tayo ngayon, tayo ngayon ay mga Muslim na kailangan gagampanan natin yung ano, pagpaabot ng kanyang mensahe sa Muslim at saka sa hindi Muslim. Yun ang sinagot ko doon eh.
Tama naman yung sagot mo, sabi niya.
Ha?
Nagsabi tama.
Ang?
Nagsabi yung ng guro, tama yung sagot mo.
Ano daw, hindi hindi daw specific, hindi masyadong ano.
Na hindi yun ang subject kasi pag yun ang subject, tama. <laughs>
Hindi, kasi yung ano ba, yung tanong parang parang may dalawang mukha ba ang tanong ba?
Hmm. Ang tricky.
Pwede kang ah, sasang-ayunan dyan, pwede ring hindi ka sasang-ayunan. Ganun.
Ang galing, ah.
Hirap sagutin eh kasi <laughs> alam kung correct ko hindi.
Anyways, uh, supposedly, yung magiging topic ni na uh, Bro Abdurrahman ng last, ano yun? Last week?
Last week, oo.
Yes. Ang pagkasunod-sunod ng antas ng larangan ng pamamalakad sa da'wa at paghatid. No?
Ah, yun pala yun.
Yun pala.
Hindi dapat ano, hindi, hindi siya nakaano doon.
Page pila. Page pila ito.
Hindi siya ano doon. Yan ang, yan ang iano mo ngayon.
Hindi po pwede.
Kasi parang hindi siya lumabas nung ano eh. Last Friday.
Page pila ito.
Ah, eh, pangalawa, dapat nagbabasa kayo, di ba? Dapat aware kayo sa kung nasaan na tayo. Kine-question nyo yung teacher, oh, Ustaz, bakit na, nandiyan ka pa rin? Dapat ito na yung topic natin. Dapat ganun yung tunay na estudyante. Tama?
Tama eh.
Hmm. Huwag kayong ano, yung parang upo lang, hindi nyo kine-question. Paglaban nyo yung karapatan ninyong mai.
Na, alam mo, Ustaz, nagko-control ako sa ano, yung sa mga tanong ko minsan.
Sa?
Kasi parang yung tanong ko wala sa hulog. Yun ang, yun, yun ang iniisip ko minsan eh.
Tama.
Ba't parang ano?
Bakit mo ini? Bakit iniisip mo na wala sa...
Kasi ganun ako, mag, parang sa, sa way ako magtanong, parang ano, parang parang hindi tama yung tanong na ano, parang masyadong parang brutal magtanong, parang pag mag-deliver ng tanong, parang ano, parang yun ang inaano ko eh, bakit ganun?
Walang
Bakit ganun? Yung kinu-question ko ngayon sa ano ko.
walang problema, brutal o hindi brutal, magtanong ka dahil pagkakataon na natin. Pag hindi maganda yung tanggap ng teacher, may problema doon sa teacher. No? Yung teacher kasi, ang purpose niya para mag-guide.
Mm.
Kung nakikita mo mismo ikaw, napapansin mo sa sarili mo na parang brutal ka, edi ayusin.
Kaya nga, hindi din naman ako pinupuna.
Ayusin yung sarili. Pero hindi mo,
Yung bang, ano, ba't hindi rin ako pinupuna? Pero
bakit, bakit mo pinipigilan yung sarili mo magtanong? Yun ang mali. Continue ka lang magtanong, nakuha mo yung sagot, hindi, alhamdulillah, pinaabot mo yung gusto mong malaman. Naibigay sa iyo, pinaliwanag mo uli. Pangatlo, hindi niya pa rin makuha yung tanong mo, hindi tama yung explanation, hayaan mo na, magtanong ka sa iba. Ganun lang, kasimple yung buhay.
hmm,
Pero mali ang pigilan natin yung sarili natin na hindi tayo magtanong. Kung napapansin natin, hmm.
kagaya kanina, habang bumibiyahe kami, Sheikh Faisal nakaharap sa akin, si Khalid dito sa gilid ko.
Hmm. Hmm.
Tapos nagtanong siya anong na, anong nangyari nung last Friday. Sabi ko nag-ano kami, nagquran kami, abasa. Ay di, habang nagbabasa ako noon at saka binabasa ko rin doon sa ano sa sa opisina. Minsan ma- malalagay sa isip ko, bawat letra may ano, may reward kung babasahin. Pero bakit minsan may mga letra sa Quran na hindi na natin binabasa? Parang i-ignore na siya. Wala tayong ano doon, wala tayong reward doon.
Ignore yung tulad ng
Kaya ng L T K sa kinin. Ay yung ano, yung magtagpo yung dalawang sukon.
hmm.
Di ba?
Wala nga, dinagdag doon, gina, ano pa, ah, dinagdagan pa pag iltika sa akin eh.
Hindi, i- inaano na eh. Kagaya sa ano, so, Hamzatul Wasil, di ba? Ta, ano tayo doon? Minsan kasi doon ako naliligaw. Kasi hindi na siya binabasa, yun bang ano, hindi na siya binabasa, dadirect na doon sa, ano, sa ibang letra.
Ganito ang advice ko sa iyo.
Yan na rin.
Para hindi ka maligaw, continue kang magbasa ng magbasa. <laughs> Ganun lang yun. Hanggang sa masanay ka. Yung lahat ng skills sa dunya, kahit anong skills. Basketball, alam niyo yung kwento ni Michael Jordan, Kobe Bryant.
Bah.
Hmm.
Pero si Michael talaga nagpauso niyan.
Kahit si si Stephen Curry, ha? Yung pag-practice nila ng shooting nila, hindi na bababa sa one thousand.
Katira, araw-araw.
Oo. Until na master nila. Kahit anong skills dito sa dunya, pag araw-araw mong ginagawa, yung ginagawa mo, titignan mo pa lang, mali yan boy.
Hmm.
Pababa mo na siya, no?
Bando! Bando! Baba ka dyan, mali yan. Kasi araw-araw, the same thing. Pagbabasa ng Quran, pag-aaral ng Arabic, pagsasalita ng Arabic, kapag hindi mo siya inaaraw-araw, the same thing. Mawawala sa iyo, hindi ka matututo. Driving, meron din. Habang nag-drive ka, nagiging bihasa ka. Any skills in this dunya,
Kaya practice makes excellent.
any skills in this dunya, including reading. Kaya advice ko, hindi ka malilito.
Basta.
Pwede ka pang mag-exhibition pagka parati ka nang nagbabasa. So, balik tayo sa topic. Again, ano yan? Responsibility ninyo bilang estudyante na magbasa. Araw-araw natin <laughs> sinasabi na pag nag-meet tayo, magbasa kayo. Hindi ito para sa, sa akin. Kasi ang purpose natin, supposedly kayo level four, ano na kayo, advance. Chine-check nyo na yung materials natin. Oh, sabihin nyo, Ustads, parang may mali rito. Eh, paano natin gagawin yun kung mismo kayo, hindi nyo binabasa yung materials natin? Tama?
Tama.